Umaalingaw-ngaw ngayon ang super trio ni Scottie Thompson, Jordan Clarkson at Kai Sotto. Sino kaya ang dalawang player na karapat-dapat na idagdag dito upang maging buo at solido ang first five natin? Pero teka muna mga bay, kape break muna tayo mga bay, konting trivia muna tayo. Nung minsang mag-concert sa Pilipinas si Madonna, noong taong mga 1980s, kasagsagan din yun ng kasikatan ni Samboy Lim. Nagsimula ang lahat sa isang photoshoot sa backstage. After that, sa di inaasahan, nagkapalitan sila ng number. Kaibigan kasi ni Samboy Lim ang co-producer ng concert. Ayon sa mga marites noon, sa lahat daw ng nagpa-autograph kay Madonna, kay Samboy Lim lang daw tila napako ang atensyon ng singer. Ang chika pa noon, nagstay pa raw ng isang linggo si Madonna at madalas daw makita si Samboy Lim sa hotel na tinutuluyan ng Queen of Pop.
And
Pagbalik ni Madonna sa States, nagpatuloy pa rin ang illicit affair nila. At bilang patotoo sa naging ugnayan nila, nabanggit pa sa kantang Material Girl ang pangalan ni Samboy Lim.
Wow!
Samboy kiss me, Samboy hugs me. Kunting subscribe naman dyan. Minsan lang naman ako humihingi ng kunting suporta sa inyo. Pasensya na po kung saksak sinagol itong mga content natin. Kung sa Tagalog pa mga bay, halo-halo ang ibig sabihin ng saksak sinagol. Basta para sa bayan at kaalaman, itatampo ko talaga yan dito sa munting channel natin mga bay. Pasensya na po sa quality ng video ko kasi cellphone lang kasi ang ginamit. Cellphone lang kasi ang ginamit ko mga bay. Yung pinag-usapan natin kanina mga bay, yung trivia-trivia kanina, pasensya na po. Jokes lang yun mga bay. Usapang basketball tayo mga bay. Sa nabanggit ko sa mga nakaraang videos natin sa top 12 na sina June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, Jordan Clarkson, Rhenz Abando, Jamie Malonzo, CJ Perez, Dwight Ramos, Bobby Ray Parks Jr., Chris Newsome, Scottie Thompson, AJ Edu at Kai Sotto.
Kaabang-abang talaga dito ang tambalang June Mar Fajardo at Kai Sotto. Kaabang-abang din itong tambalan ni Scottie Thompson at Rhenz Abando kasi puro mga hustle players to. Kaabang-abang din ang super trio ni na Dwight Ramos, AJ Edu at Jamie Malonzo. Kaabang-abang din ang super duo ni na Bobby Ray Parks Jr. at Jordan Clarkson. Kahit sino sa mga nabanggit natin dito sa top 12, puro magandang kombinasyon ang kalalabasan nito mga bay. Habang palapit ng palapit na ang FIBA World Cup, pag-uusapan muna natin dito ang napili ko dito sa first five para sa Gilas Pilipinas. Disclaimer lang po, opinion ko lang to ang napili ko dito sa first five. At ito yun, sina Jordan Clarkson, Jamie Malonzo, Scottie Thompson, AJ Edu at Kai Sotto. Kahit wala tayong legit na sniper sa 3-point area, pero pag ilagay sa shooting guard itong si Jordan Clarkson at si Scottie Thompson ang magiging point guard natin. Mas maganda to sa posisyon ni na Jamie Malonzo as a small forward, habang power forward si AJ Edu at si Kai Sotto sa center position. Hindi masyadong mahirap sa center position ni Kai Sotto kasi itong si AJ Edu at Scottie Thompson sobrang mabangis to sa block shots at rebounds. At dito lalabas ang malaking tsansa ni na Jordan Clarkson at AJ Edu sa Rainbow Country. At idagdag mo pa dito ang pagka-athleticism ni Jamie Malonzo. Kaya importante talaga na mapasama to si Scottie Thompson sa lineup. Kasi pag wala to si Scottie Thompson, mapipilitan tayo na si Jordan Clarkson ang magiging point guard natin sa first five. At ang papalit sa shooting guard, itong si Dwight Ramos o di kaya si Rhenz Abando. Kaya mas komportable ang kombinasyon sa first five, itong si Jamie Malonzo at Jordan Clarkson, kung si Scottie Thompson ang magiging point guard natin. At ang kukumpleto sa first five, itong twin tower natin na sina AJ Edu at Kai Sotto. Total, napag-usapan na natin ang first five. Lubos-lubosan na lang natin mga bay na pag-uusapan natin ang second five. Ang napili ko dito ay sina CJ Perez sa point guard position, Rhenz Abando sa small guard, Dwight Ramos sa small forward, Japeth Aguilar sa power forward, at June Mar Fajardo sa center position. Sa nakikita ko dito, medyo hindi rin mahihirapan ang tambalang Japeth Aguilar at June Mar Fajardo dito sa forward at center position kasi malupit na slasher to sina CJ Perez at Rhenz Abando. At ang kukumpleto sa kombinasyon dito sa first five at second five, itong dalawang to ang magiging dark horse natin sina Bobby Ray Parks Jr. at Chris Newsome.
Pero ang malaking blockbuster talaga dito na pang-booster sa malaking impact sa Gilas Pilipinas ay itong si Jordan Clarkson. Kaya sa tingin ko dito, pinaghahandaan din ito ng todo sa Dominican Republic, Angola at Italy. Kasi hindi basta-basta na NBA caliber itong si Jordan Clarkson. Tandaan nyo, tinagurian itong the sixth man sa NBA si Jordan Clarkson. Kaya sana'y hindi lang magpapabuhat ang lahat kay Jordan Clarkson. Dapat lahat dito ay magko-contribute at magpakitang gilas sa Pilipinas. Dito lang siguro tayo mababad trip pag isa sa mga line-up na to ang tatanggalin at ipalit tong mga Ravena Brothers. Okay lang sana kung ang ipapalit dito sina William Navarro, Jordan Heading, Carl Tamayo, Justin Baltasar, pero hindi sila nakasama dito eh. Kaya malaking problema talaga pag isa sa mga top line-up na to ang tatanggalin, tapos itong Ravena Brothers ang ipapalit. World Cup to ang pinag-uusapan natin mga bay. Alam nyo mga bay, kahit opinion ko lang to, kahit hindi ako basketball analyst, kahit fans lang ako sa Gilas Pilipinas, kahit hindi ako head coach katulad ni Chot Reyes, pero para sa akin in logical sense, ito ang pinakasulid na line-up pag wala lang sana itong mga Ravena Brothers. Kaya sana naman, kayong mga Ravena Brothers na lang ang mag-isip-isip pag kayo ang pinili dyan sa line-up na yan. Tanggihan nyo na lang sana. Marunong naman sana kayong magpaparaya sa karapat-dapat. Sana'y marunong din naman kayong mahiya kasi para sa karangalan ng bansa natin to. Hindi to pang favoritism kagaya sa PBA. Hanggang dito na lang mga bay o rock and roll na tong tanan mga bay.
Pagsubok sa kilat.